Yun mga pare ko, dito na tayo sa ano, bagong work natin. Maliit lang to. Ayan. Ito na yung mga bakal niya. Ayan. Tapos to. Sa taas, akyat tayo. Yun mga pare ko, hindi ko na napakita sa inyo yung paglagay ko ng ano, <clears throat> beam nito. Gawa ng na ano tayo, nalobat. Ayan. Dalawang beam na ilagay ko sa gitna saka ito. Ayan, kinapit lang natin dyan sa kabilang poste para matibay. Ayan. At yan, magbabarena tayo dyan sa gilid para doon sa ano, dudugtungan no, ng mga bakal na yon. At yun mga pare ko, ito naman yung pangalawang beam. Ayan. Ayan siya. Ayan doon. Tapos meron pa isa doon sa pinakadulo. Tapos ano na, bakal na sa slab. Alright. Ayan. Pakita ko sa inyo pag kumpleto na. Minsan wala kasi ako taga-video kaya hindi natin makunan lahat ng ginagawa namin dito. Saka doon sa dati kong ano, work. Ayun, tapos na tayo magbakal doon. Kaya dito naman tayo at ito medyo maliit lang. At pero malapit lang to sa bahay. Kaya yun mga pare ko, yeah, update ko na lang kayo pag ano niyan na nagawa namin. Alright. Kung may panahon na kukuha ko ng ano neto, yung tungtungan ng cellphone para makita niyo yung paggawa namin dito. Yan. Yan. Tapos meron pa yan dugtong dyan. Lalagyan pa yan ng parang terrace. Alright. Magandang magandang umaga. Good morning sa inyong lahat. At yun, magandang araw, magandang buhay. Ingat-ingat kayo palagi. Hello mga pare ko, magandang araw, magandang buhay. Welcome to my channel. At yun mga pare ko, pupunta na tayo dun sa ating trabaho na bago. Eh, medyo maliit lang. At yun, malapit lang dito sa bahay. At yun, medyo maganda rin ang panahon ngayon. At yun, tapos na tayo doon sa dati nating trabaho. At yun, may iba naman na mga trabahador doon. Tapos na tayo magbakal doon. Kaya dito naman tayo, hanap naman tayo ng mga kahit na maliliit na trabaho. Kaya pero ngayon may trabaho tayo na gagawin. At yun, ayun o, medyo maganda na yung araw ngayon. Tara mga pare ko, punta tayo dun sa ating bagong work. Tara, samahan niyo ako. Pakita ko sa inyo. At yun mga pare ko, punta na tayo sa work. At yun oh, ganda ng bundok. Medyo nagpapakita ang araw ngayon. Kaya medyo maganda yung trabaho natin, hindi tayo ulanin. Kaya yun mga pare ko, ingat-ingat kayo palagi at maraming maraming salamat sa suporta. At hanggang dito na lang. Punta na tayo sa work mga pare ko. Tara, samahan niyo ako. Alright. Ingat-ingat palagi. At yan mga pare ko, bago tayo pumunta ng work, kunting pasilip sa aking mga alaga. Ayan.
Malalaki na yung mga pinapisa natin dati. Pero bibigyan ko yan ng video para may mapanood kayo. Papakita ko sa inyo lahat yan. Ayan. Alright. Okay. At ito na yung malalaki ko. At marami na rin nabili na inahin. Kaya konti lang inahin ko ngayon. Ito lang tinira ko. Alright. Tara mga pare ko, punta na tayo ng work. Baka makita yung
Alas 6:30, nakaligo na ako. Sabi ko, tulog
Tabi.
Maganda lang ngayon, pre. Kasi may kita yung pahinga. Hindi na ako lumalabas ng bahay. Hindi, hindi na sarado. Wala nang sarado. Kaya lang, mapapainom ako na medyo mahaba yung sarado. Eh, sana, dinatnan ka lang itong ano. Pupunta ako doon sa Brenda. Mapapalas kami ng isang
Yun mga pare ko, ito, ibababa na namin ito mamaya. Ito, yan. At yun, yun ang nagpapagawa ang aming boss. Siya nagtagasilsil. Ano? <laughs> Medyo ano pa, may tubig-tubig, inulan kagabi. Ay, pare Joe. At lalagyan natin ng biga yun doon sa dulo. Pare, tingin daw.
Hello.
Para sa <laughs> ayan, yan ang may-ari ng bahay.
Uy, di pare.
<laughs>
Magagawa lang.
Alright, ayan. Pakita ko na sa inyo pag nakalatag na kami ng slab. Alright. Ayan. At doon ako nagbebender ako ng anilyo. Ito ay itong anilyo na to, yung dalawa. Yan, yun, yun. Saka ito. Ano to, finish na ito 30, 20. Pero yung ngayong inaano ko kasi sa dulo, yung nasa dulo na yon, ano na lang yon, 30, 15, 15, 15, 30. Yon. Medyo nagliit tayo ng biga ron. Pero yung taas niya parehas lang. Alright? Okay, sa susunod naman mga pare ko, update ko kayo lagi. Hanggang sa mailagay namin yung bakal dito sa slab. Yun mga pare ko, balik na tayo ng trabaho. At yun, umaarbor sa atin ang ating ano, yung nagpapagawa ng bahay ng dalawa na ito. Kaya yun, siguro bibigyan natin siya, no? Ito na ibibigay natin. Ito, saka isang lalaki. Oh, medyo malaki-laki na yung lalaki bibigay natin. Yan, oh. Medyo may ano lang yung mata. Oh. Tapos yun, inahin. Yun, ito ibibigay natin mga pare ko. At yun, babalik na ako sa trabaho. Yun yung umaarbori yung nagpapagawa ng bahay. Kaya yun, bigay natin to. Dalawa. Alright. Yun mga pare ko, nakalatag na tayo ng unang bakal. Yan. Alright.